Magandang araw! Halina't tuklasin ang iba't ibang lugar sa Pilipinas kung saan nakakita tayo ng iba't ibang magagandang tanawin. Oops! Bago namin sabihin ang mga lugar na aming napuntahan, talakayin muna natin ang Lakbay Sanaysay. Ang Lakbay Sanaysay ay kadalasang may kasamang mga larawan tulad ng selfie, groupie. Ibinabahagi rito ang mga karanasan, mabuti man o hindi kaaya-ayang karanasan, sa isang pook na pinuntahan. Tumutukoy din ito sa detalyadong pagsasalaysay ng mga karanasan kaugnay sa lugar o pook na pinuntahan. Bago pa humaba ang talakayan na ito, halina't tuklasin at talakayin ang iba't ibang lugar na aming pinuntahan. Tara na!
Ito ang Tagaytay. Ito ay matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Luzon. Sa aming paglalakbay sa lugar na ito, ay maraming magagandang tanawin ang aming nasaksihan. Isa na rito ang Taal Volcano at Taal Lake. Isa ito sa mga pinakatanyag na tanawin sa Tagaytay at magandang puntahan, kung saan makikita natin ang Bulkang Taal na nasa gitna ng lawa. Dagdag impormasyon, ang mga kalsada rito sa Tagaytay ay payapa at kaunti lamang ang dumadaan. Ito ay pwedeng-pwede sa mga tao na gusto ng kapayapaan. Isa pa, ang Tagaytay ay magandang puntahan kung mahilig ka sa bulubundukin na tanawin. At masasaksihan mo rito ang mga matatayog na bundok at nagagandahang tanawin. At ang Tagaytay ay malamig na klima na mararanasan lalo paggabi. Oops! Bago namin makalimutan, kung coffee lover ka, maaari kang pumunta sa Starbucks na matatagpuan din sa Tagaytay. At hindi lang ito basta-basta na Starbucks dahil may magagandang tanawin ka rin masasaksihan. Ang ating susunod na destinasyon ay ang Pillila na tatalakayin ni Mark Earence Serafin.
Pasok, Serafin!
Salamat, Gines! Mga kaibigan, halina't talakayin at saksihan ang ganda ng Pillila. Dito sa Pillila, matatagpuan natin ang mga marami at matatayog na windmill. At ang lugar na ito ay mayroon ding magagandang tanawin at isa rin ito sa may tahimik na kalsada. Matapos natin tuklasin at talakayin ang ganda ng Pillila, tutungo naman tayo ngayon sa ating huling destinasyon, ang Angono Rizal. Isa rin ang Angono Rizal sa maaaring puntahan kung nais mong makakita ng magandang tanawin. Lalo't paggabi dahil makita mo dito ang City of View. Masasaksihan mo ang mga naggagandahang ilaw mula sa syudad dahil sa magandang tanawin. Ito ay maraming tao ang pupunta dito upang saksihan ang ganda ng syudad. Ngayon, ito na ang sinyalis upang tuklasin ang ganda ng iba't ibang lugar at mga tanawin sa Pilipinas. Ano pang hinihintay mo? Halina!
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 Halina't tuklasin ang ganda ng Pilipinas.
Kahit sandali lang, basta't makasama ka, dahil mamaya-maya lang ako'y uuwi na. Kahit walang katapusan, hindi ka iiwan, basta't makasama ka, ako'y nakauwi na, nakauwi na.